Ayan. kasi papi ano papa kuna hindi na hindi na kina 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 niya? kina kina niyo hmm. si ano? Si... Ate birthday. Ate Leanne. Ate Leanne, birthday. Sa ilan? Sa 24. Sa mo minute, no? Sa 11. Ah, sa 11 minute. Baka kang maulog din. Anong brand niya? MP4 lang to? MP4? MP6 e. Ah, MP6? China made e. Eh. Uh, greetings sa mga may birthday sa Japan. Hello, happy birthday to you. <coughs> Hi, birthday. Okay. happy birthday. My... Thank birthday. Oh, birthday to you! Ay, pera. Kaya pera, ninong mo naman ako eh. <laughs> <laughs> o kani- so, dahil. So, kani- so, dahil. Ganyan- na Ano yan po? Ano yan? Ang Japan. Silean, kong pasalamat! Birthday! Happy <laughs> birthday! Silean, <laughs> <laughs> birthday na ni Lenlen! birthday na kasi sa Lenlen, birthday, <laughs> birthday ni <yun> na! <laughs> <laughs> birthday niya na ni Lenlen! Regalo daw niya! Ay, eh, ang dami pala, October na. O, birthday mo